Facts, boys and girls, may napapansin ka ba? Paano kaya nagkakaroon ng mga kakaibang phenomena sa kasaysayan na mahirap ipaliwanag kahit sa modernong agham? Teka lang, isipin nating mabuti ang isang pangyayari na nangyari noong Hulyo ng 1518 sa Strasbourg na ngayon ay bahagi ng France. Isang maliit na lungsod noon, ngunit may isa itong kakaibang insidente. Biglang sumayaw ang daan-daan tao, at hindi nila ito mapigilan. Oo, tama ang narinig mo. Sumasayaw sila ng walang tigil, minsan hanggang sa ma-exhaust o mamatay.
I am Reyna at welcome to Gasera ng Fact Yo Daily.
Ang insidenteng ito ay kilala sa kasaysayan bilang The Dancing Plague of 1518. Isang tunay na documented na kaso at may mga tala mula sa Strasbourg City Council na nagre-record ng mga detalye. Ayon sa mga historical records, ang unang nakitang victim ay isang babaeng nagngangalang Frau Troffea na nagsimula sumayaw sa kalye sa gitna ng Hulyo. Sa loob ng isang linggo, nadagdagan ang bilang ng mga sumasayaw hanggang umabot sa daan na hindi nila kontrolado ang katawan. Teka lang, isipin mong isang simpleng sayaw lang ang gagawin mo sa kalye. Pero dito, hindi nila makontrol ang sarili.
Ngayon, maraming historians at scientists ang nag-analyze kung bakit ito nangyari. At maraming theories ang lumabas bilang paliwanag sa insidente. Isa sa pinaka-popular na theories ay ang tinatawag na mass hysteria o collective stress reaction sa komunidad noon. Isipin nating mabuti. 1518, Europe, tagtuyot, kakulangan sa pagkain at mataas ang mortality rate dahil sa sakit, kaya marami ang stressed. Maraming tao noon ang gutom, desperado at sobrang stressed na maaring nagdulot sa kanilang katawan ng uncontrolled movements o sayaw. Pero teka lang, hindi lang hysteria ang pinag-uusapan dito dahil may modernong pag-aaral na nagsasabing pwede ring may chemical factor. Ang ergot poisoning mula sa fungus na Claviceps purpurea na tumutubo sa rye at wheat ay maaring nagdulot ng convulsions, muscle spasms at hallucinations. Kaya hindi imposible na may chemical factor na nagpabilis sa sayaw na parang hindi kontrolado ng mga apektadong tao sa lungsod.
Isipin mong mabuti. Kung titingnan natin ang records, ang sayawan ay nagpatuloy ng ilang linggo at hindi agad huminto.
Ang City Council ay umaksyon sa pamamagitan ng pagpaparenta sa mga tao na magsayaw sa designated halls at maglagay ng musicians. Ironically, parang pinapalala pa nila ang problema dahil imbes na huminto, nadagdagan pa ang bilang ng mga apektado sa lungsod. Ay. May ilang historical accounts na nagsasabing maraming tao ang namatay sa heart attack, stroke o simpleng exhaustion dahil sa sobrang pagsayaw. Ay. Ngayon, kung pag-aaralan natin sa perspektibo ng psychological at sociological aspects, makikita mo ang Dancing Plague ay hindi basta-basta laro o tradisyon. Pinapakita nito kung gaano kalakas ang epekto ng collective stress at social contagion sa isang komunidad. Parang chain reaction na mahirap pigilan.
Kapag nakita ng iba ang isang tao na hindi mapigilan ang sarili, pwede silang maimpluwensyahan sa parehong paraan, lalo na sa limitadong kaalaman. May isa pang kakaibang aspeto na gusto kong ipakita. Ang insidenteng ito ay parang early example ng mass psychogenic illness na mental at social. Hindi ito madaling maintindihan sa modernong pananaw, pero may mga documented cases na nangyari rin sa iba't ibang bansa sa modernong panahon. Sa mga modernong kaso, makikita rin natin kung paano nagdudulot ng physical manifestation sa grupo ang stress at panic na parehong dynamics. Ano ang takeaway mo dito? Una, ang kasaysayan ay puno ng mga pangyayaring mahirap ipaliwanag. Pangalawa, minsan ang tao, bilang bahagi ng isang komunidad, ay pwede ring maapektuhan ng sama-samang emosyon o kondisyon. At pangatlo, kahit may mga scientific theories, may mga bahagi ng kasaysayan na mananatiling misteryo na nagpapakita na ang tao ay patuloy na sinusubok ng buhay at kalikasan sa unexpected na paraan. Anong masasabi mo? Mag-comment ka sa baba! I am Rina, tandaan mo, hindi makakapagtago ng matagal ang katotohanan sa dilim pagkat hawak mo ang gasera, sindihan mo lamang.
Fact Yo, baby. Imagine mo na ba kung bakit umiilaw ang kidlat o kung paano nagsimula ang unang pag-ikot ng mundo sa araw? Bakit ang